Yung pag-uwi niya, titignan ko yung laman ng notebook niya. Tignan natin kung nagsusulat o anong ginagawa niya sa school.
Wala kang payo.
Ba't kasama mo na naman yan?
Bakit?
Oy, sumakay ka na, umuulan na, kita mong pasan eh. Pumasok ko doon sa loob, titignan ko notebook mo.
Wag, ayoko!
Ano wag?
Wag!
<laughs> Ano?
Yeah. Huwag mo bulat-bulatin, baka mapunit. Yan!
<laughs> Tinitignan lang eh.
Ano to?
Oh. Ano yan niya?
Guys, susunduin natin si YG. Kasama ko ngayon si Jericho. Ayun, kalbo. <laughs> Sunduin natin kasi medyo madilim eh.
Kalbo.
No, kawawa naman kung biglaan na namang uuwi yun. Tapos abutin na naman ng ulan yun. Tapos meron na akong gagawin ngayon. Kasi ilang linggo na yung klase nila.
Ah, magtatatlo na yata yun. Oo.
Tatatlong linggo na ngayon. Pag uwi niya, titignan ko yung laman ng notebook niya. Tignan natin kung nagsusulat o anong ginagawa niya sa school. Tara. YG!
Hanap.
YG! Okay na ngayon to, ay pa lumapit, umuulan eh.
Wala na, basang-basa na ulit siya.
Hello! Oy, YG, tara na!
Wala kang payo.
Ba't kasama mo na naman yan?
Bakit?
Oy, sumakay ka na, umuulan na, kita mong pasan eh.
Ayoko nga. Tara na! Punta tayo dun
Uy,
Oy, dito
ano.
saan ka dito ka?
tayo, ba't dito umuulan eh? Halika na, sumakay ka na.
Kumay ka na.
Ina naman na. Amo, ingat ka.
Ano?
Sige, sige, sige.
Ano sabi mo?
Ano?
Amo.
Amo mo yan?
Oh.
Ano talaga itong bata na to?
Ah?
Oy, Jericho, sakay na.
Huwag dyan, amo ako niyan.
Sige na, sige na. Tara, bilis na.
Tara na.
Oo.
Hoy, YG, halika.
Kasi buti ka tumabas sa iyo.
Halika, pumasok ko doon sa loob. Di ba 3 linggo na kayo?
Opo.
3 linggo na kayo.
Opo.
O, matagal na yun, 3 linggo na yun.
Saan ako?
Pumasok ko doon sa loob, titignan ko notebook mo.
Wag, ayoko!
Ano wag?
Wag!
Ano wag?
Wag mo to, bawal ito, bawal!
Halika, halika, pumasok ko doon sa loob,
Okay.
Bawal kayo,
halika.
Tara.
Anong bawal?
Ito.
Ikaw pa masusunod?
Oo, ako masusunod.
Halika, pumasok ka doon.
Kaya pala umuulan dahil sa inyo ito eh.
Dahil sa inyo, ilapag mo yung bag mo.
Huwag kasi kayo. Bala kayo dyan.
Ilapag mo!
Eh, wala naman ako inaano.
Pakita mo.
Papakita mo lang eh. Video mo nga, Jericho. Huwag ka malikot.
Ano, huwag kasi kayo.
<laughs>
Wait nga lang.
Huwag kasi yan.
Oo.
Oh, ito muna, ito muna. Ano ba to?
Huwag yan, huwag yan.
Anong subject to?
Oh, ang subject yan?
GMRC.
Oh, yan.
GMRC.
Ito, kailangan na kailangan na itong GMRC.
Oh.
Ala!
GMRC, good manners and right conduct.
Oo.
Kailangan mo ng mga ganyan.
Oh, tama yan. Kailangan maraming sulat yan.
Tingnan natin, tingnan natin.
Tignan natin, ayun oh.
Oh, may sulat ka naman pala.
Oh, very good naman. Very good.
Very good naman pala eh.
Oo.
Oh.
Galing ko no. O, 3.
Oh, puro tama.
3 over 5.
Oh, 8.
8 over 8.
Eh, <clears throat> dami, madami.
Oh, mahusay din, no?
Oo.
Panis. Oh.
Magaling din.
Ano to?
Sabi ko sa'yo.
Oy, puro check ah.
Lagyan ng tama, tapusin ang gawain. Oh, at least may
Oo.
Huwag mo
ginagawa, oh.
Oo.
bubulat natin ng masyado ha, baka mapunit.
Oh, hindi ka ano yan.
Hindi, oo.
Huwag mo bubulat natin.
Dahan-dahan lang.
Oh, ang dami, oh.
Oh, ang dami, oh.
Oh, may ano pa, oh, may pirma pa oh.
Okay ka naman. Medyo magulo lang sulat mo.
Oo. <laughs>
Oh, di ba?
Tsaka ba't putol-putol, oh?
Oh.
Ay, natakdang
Wag.
Takdang aralin.
aralin.
Kuya, huwag mo bulat-bulatin ha.
Paano may pakita ang ano?
Oo.
Oh, dahan-dahan nga eh.
Huwag mo bulat-bulatin. Oh,
Dahan-dahan nga
Oo,
papel ha. Baka
ginagawa ko eh.
dahan-dahan na nga.
ano yung papel ha.
Ay, no, ulit takdang aralin na naman.
Oh.
Daming sinulat.
Nagagawa mo ba yung mga yan?
Oh, nagagawa ko lahat yan.
Oh, 5 over 5, batas
Oh.
Op.
trapiko.
<laughs> Ano?
Yeah. Huwag mong bulat-bulatin, baka mapunit.
Oh, na, dahan-dahan
Huwag mong
Hindi na nga, hindi na nga.
lang.
bulat-bulatin. Ang kulit.
Lumayo ka!
Uy!
Lumayo ka ba tayo?
Hayaan mo lang, tinitignan lang eh.
Ba tayo mapapun...
Oo.
Huwag ya!
Wait lang!
Huwag!
Isa!
Huwag! Huwag!
<laughs> Tinitignan lang eh.
Ano to?
Oh. Ano yan niya?
Ayun oh! Basahin. Dear Crush Angel.
Dear Crush Angel.
Hi.
<laughs>
Hi Angel. Ako to si YG. Gusto ko sana aminin sa'yo na gusto kita. Hindi ka nalugi sa akin kasi sikat ako.
Uy!
At may million views. Sana mapag-isipan mo agad kasi baka maunahan ka pa.
Uy!
Oh, totoo naman talaga eh!
Love YG.
Oh,
<laughs> May dear-dear ka pa nalalaman ha?
totoo naman talaga eh!
<laughs>
Oh, may million views ako!
Oh.
Oh!
Lahat ng ganyan, pinadala ko sa mga babae. Marami ang AI. Siyempre, sikat ako eh. Oh, maraming million views.
<laughs>
Oh, sikat.
Nakaraan, nagdala ka ng babae dito. Ngayon may mga ganyan-ganyan ka.
Oo.
Eh, ba't sa notebook mo sinusulat?
Siyempre, sikat ako.
Umakyat ka nga dun.
Oo nga.
Ayoko.
Umakyat ka, hatawin kita.
Ah, ang galing. Wala akong ginagawa sa inyo eh.
Pag dinala na papagalitan.
Bata to sa bulit. Patay mo na nga yun.
<laughs>